Guys, magandang umaga uli ano. Ngayon ay magbibigay pa ako ng isa pang tip about sa kung paano natin madagdagan yung ating daily income kung meron tayong business na sari-sari store. So guys, ang dapat natin gawin ay para madagdagan natin ang kita natin or income sa ating sari-sari store ay mag-repack tayo ano guys. So ano bang mga item na dapat i-repack? Karaniwang mga nire-repack guys ay ang mga langis or mantika, mga asukal. Kasi kung i-re-repack natin guys, mas malaki ang kita ng na nirepack kaysa sa bultuhan o yung mga per kilo ano. Kaya kasi tayong mga Pinoy kasi mahilig tayo sa mga yung mas mura na bilhin ano. Yan ang uso sa mga Pinoy na yung mga maliliit na o mababa na presyo lang ano. Kaya nauuso yung mga pagre-repack ano guys, kaysa sa magbebenta tayo ng mga paninda na per kilo. Kaya ayan ang isa sa mga dahilan para mapalaki natin ang ating kita sa ating mga sari-sari store business ano guys, ang pagre-repack ng mga iba't ibang mga produkto para mas lumaki ang ating kita kaysa sa binibenta natin sila ng wholesale ano, or yung per kilo na timbang. So another paraan guys para lumaki ang ating or madagdagan pa ang ating income is to never run out of stock ano guys. So kailangan lagi tayong may mga, huwag tayong maubusan ng mga fast moving items guys ano. Kaya ang ginagawa ko dito sa aming vulcanizing shop guys, kasi may mga spare parts ako dyan na talagang mabili ano guys, yung gaya ng mga interior, mga langis, mga kadena, brake shoe. Kailangan nire-record mo yan guys. Halimbawa daily, yung daily na naibenta mo nung araw na yun, naka-record yun guys para kung sakaling malapit na sa maubos, nakikita mo sa record mo kung ilan pa yung natitirang mga iba't ibang size ng interiors ano guys. Kasi sayang din guys na may bibili pero tapos wala kang maibigay sa kanila na mga ganun. So sayang yung kita mo sa araw na yun na imbis na Kikita ka pa, pero dahil napabayaan mo yung pag-re-record, hindi mo namalayan na ubos na pala. So kailangan talaga pag mga ganyan mga fast moving items ay namomonitor mo kung ilan pa yung mga stocks mo guys ano. So kailangan bago maubusan ng stock ay na napalitan mo na o nakapag-restock ka na, na-restock ka agad ano. So yun ang isa sa mga susi para lumaki ang ating daily sales ano, na never run out of stock ano guys, ng mga especially mga fast moving items or materials sa ating sari-sari store. So guys, yan lang muna ano. Maraming salamat ulit sa inyong pagsusubaybay sa aking channel at magandang araw sa lahat.